Hey guys! Welcome back to my channel. I am your Socioman, Mark, and today we're diving into the roots of sociology by getting to know the key founding fathers of this fascinating field. Sila ang mga thinkers na nagbigay daan para sa pagdevelop ng sociology bilang isang science. Excited na ba kayo? Tara, simulan na natin! So, sino-sino nga ba ang mga key founding fathers ng sociology? Well, we have our four big names na kilala sa kanilang mga major contribution: Auguste Comte, Karl Marx, Emile Durkheim, at Max Weber. Bawat isa sa kanila ay may unique na perspective at idea na hanggang ngayon ay ginagamit sa pag-aaral ng society. Unahin natin si Auguste Comte. Siya ang tinatawag na Father of Sociology. Bakit? Kasi siya ang unang gumamit ng term na sociology at siya rin ang nag-propose na ang study ng society ay dapat maging scientific kagaya ng natural sciences tulad ng biology at chemistry. Ayon kay Comte, ang society ay may sariling laws na pwedeng pag-aralan at gamitin para mapabuti ang buhay ng mga tao. Ipinakilala niya ang idea ng positivism kung saan ang kaalaman ay dapat nakabatay sa scientific evidence. Next, we have Karl Marx. Kilala si Marx bilang isang philosopher at economist na itinuturing ding ama ng sosyalismo. Pero isa rin siyang malaking influence sa sociology. Siya ang nag-develop ng conflict theory na nagsasabing ang society ay laging nahati sa dalawang magkaibang grupo, ang mayayaman at makapangyarihan, ang mga manggagawa o proletariat. Para kay Marx, ang social change ay nangyayari dahil sa conflict na ito at ang ultimate goal ay ang pagkakaroon ng isang classless na society. Ang mga ideas niya ay naging foundation para sa mga critical theories na ginagamit sa pag-aaral ng inequality at power dynamics ng society. Pangatlo, si Emile Durkheim. Siya naman ang nagbigay diin sa kahalagahan ng social structure at institution. Ayon kay Durkheim, ang society ay parang isang organismo na kung saan ang bawat parte tulad ng pamilya, edukasyon at relihiyon ay may mahalagang function sa lipunan. Isa sa pinaka-famous niyang concept ay ang social facts, mga bagay na nag-exist sa society na independent sa individual but still affect our behavior. Si Durkheim din ang nag-explore ng idea ng anomie o ang pakiramdam ng kawalan ng purpose na nararanasan ng mga tao sa panahon ng rapid social change. Finally, we have Max Weber. Siya ang nagdala ng idea na sociology should also focus on understanding the meaning behind human actions, hindi lang ang structure at institution. Tinawag niya itong Verstehen o interpretive understanding.
Ayon kay Weber, ang social action ay dapat pag-aralan sa pamamagitan ng pag-intindi sa motivation at context ng mga tao. Isa pa sa major contribution niya ay ang pag-aaral niya sa Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism, kung saan ipinakita niya kung paano ang mga cultural at religious beliefs ay nakakaapekto sa economic system. So, yan ang mga key founding fathers ng sociology. Sila Auguste Comte, Karl Marx, Emile Durkheim at Max Weber ay nagbigay sa atin ng iba't ibang perspective para maintindihan ang society at human behavior. Kung gusto niyo pang mas matutunan ang kanilang mga ideas, stay tuned lamang sa channel na ito because for sure, pag-uusapan natin ang mga yan. Thank you for watching. Kung nag-enjoy kayo sa episode na to, don't forget to like, subscribe at i-hit ang bell para sa more content about sociology at iba pang interesting topics. Sino sa tingin ninyo sa mga founding fathers of sociology ang may pinakatamang idea about society? Kung gusto mo ito i-share, i-comment nyo lamang sa comment section. Excited akong makita at marinig ang thoughts nyo. See you next time! Bye!